Ano?
Magkano sa'yo, brother? Aabot kaya yung pera ko?
Kahit makulang ka dyan, pa, bakit pa?
Wala sa China niyan. <laughs> Wala sa China likaok. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Buti na lang ay uh, sablay yung video dito sa ano, ayaw kilalanin yung card ko. Pero sa ibang ano, nakakilala naman. Go. Ano tayo? Buti na lang, hindi one way. Tagal-tagal pa to. Tagal-tagal pang magwa one way to pag nagawa na po yung kalsada. Pero for the meantime, open ito. Pwede naman eh. Oh, tingnan nyo. Kahit nga hindi one way, okay pa rin naman ang flow. Text na si Jomar. Yung kanyang, uh, yung in-order natin, kano kaya? Medyo mahal sa kanya eh. <laughs> Pero pag biyahe, okay. Mamaya, ikot na lang ulit tayo. Mas matraffic din kasi sa highway. Pag natsambahan mo yung ano, traffic. Try tayong makakita ng mga gulay na pwede sa super worm natin. Oh, sige. Sayote, mga mga carrots na lokbi-lokbi. Laki ng pakwan ah. Solid ah. <laughs> Kamatis kaya magkano? Ganda. Ang mahal. Oh. Saan tayo pupunta? Ayun.
Ito na tayo. Oh, yun. Ha? Naka-order na ako kay Jomar. Alam ko, mas mura sa inyo. <laughs> Magkano kilo? Ha? seventy? Kilo ng sang? Mura ngayon? Magkano? seventy? Yan? Tingnan natin kung magkano doon. seventy pesos. Kamura. Baka tatagayin ako nito ah. <laughs> one sixty yan malamang. Oh. Mura ngayon. Mura. Mura. Oh.
Ilan?
<laughs>
one thirty lang.
Alin? Kamatis.
Kahit ang bulaklak, magkano?
Etong sang. Inaalok ako doon, seventy.
Maaga kasi umalis yung mga yan.
Kamahal naman eh.
Itong mais, ang tomato.
fifty diferensya.
Gabi kami dumarating kasi sa Vizcaya. Yan kasi ibang pala.
seventy lang doon, oh. Ha?
Ilan sili?
Mahal lang sang ni Jomar.
Ilan sili? Kuya, ilan sili?
Mal ang, ma ang mahal pa naman ng baboy ngayon.
Ilan dito?
Hirap na hirap akong habulin yung kita eh. Wala ka bang lok, bulok na ano?
Na? Carrots?
Oo.
Ayaw mong balat-balat? Repolyo.
Yung balat-balat, pwede.
Ayun.
Konti lang.
Balat na repolyo.
Marami.
Yung isang sako.
Sisako.
O sampung ano lang, ilang kilo lang. Baka mabulok lang dun.
Sampung kilo.
Isang kilo, ay isang sako.
Huwag naman, sobrang dami niyan. Ah, pwede, pwede, sige.
Hindi, okay na yan.
Oh. Tsaka meron pa nakabundle.
Buhatin ko na ano.
Buhatin ko na nakabundle.
Kamatis na. Ilang kamatis ka pa naman?
Isang kilo.
Buhatin ko na doon yung ano ng farmer.
Gulat ako sa presyo niya, one seventy pesos.
Maaga kasi umaalis yan, yung putol. Opo. Mura kasi yung putol.
O, doon na ako bibili. Pa, syempre.
Kahit isang daan.
Ang mahal ng baboy ngayon, ang hirap habulin ng ano.
Bibigay ko sa'yo kahit isang daan lang.
Ang mahal eh.
Ilan?
Di na ako kumikita.
Kahit isang daan para twenty-five.
Magkano pa pala?
Ilang sa'yo, di boss?
Isang kilo lang na ano. Grabe ang baboy ngayon, dose mil isa.
Di magkano na yung baboy ngayon, twenty-five.
Kaya nga, hindi ko nga ma, hindi ko din naman makita.
Magkano na yung benta mo ngayon? Balat-lahat yan, na repolyo.
Wala ka halong basura.
O sige, ako na bahala sa basura. Sakay mo na lang doon.
Ayaw mo mag-broccoli, mura lang broccoli.
Ilan po pa pala?
seventy lang yan, daan lang.
Kamatis. Ay, pang ano pa pala, ne?
Ano pa?
Pang pakbit pa pala. Pipino, wala.
Yeah!
Pino, meron ako.
Ha? Bigyan mo ako ng mga tatlong kilo. Bago ba?
Ilan sili?
Lalagyan natin yan na ano. Wala kang pamakbit?
Meron. Meron akong okra, meron akong kalabasa.
Oh. As usual. Magkano to?
Sampalok. forty na lang.
Hindi na
Ilan?
Dalawang kilo na. Pahinog na ata. Hindi.
Hindi. Ganyan lang talaga. Brown lang. Kangkong.
Vlogger yan.
Ilang kangkong?
Balo kong vlog, ano yan, Papa Boy.
Magkano kilo ngayon ng ano? Se?
Taasan mo yung pakbit mo.
seventy pesos yung sanggo, no? Nakagulat ako.
Ah. Asang, seventy lang ang kilo.
Oh.
Sa kanya magkano?
Oh, dito one thirty. Parang oras ng eight bulaga. <laughs> Di, mahal kasi ng baboy ngayon.
Kangkong.
Kaya ang hirap, ano yun ang ano. Kaya umaaray din ako sa, syempre, makatipid ka ng kaunti, di ba?
Sili ilang kilo? Mura lang sili.
Magkano sila ngayon?
sixty.
Sige, ah, bumaba na. Sili, mga tatlong kilo. Ang palaya, magkano?
Yan ang mahal, one fifty.
Aro? Wag na.
Taasan mo yung pakbit mo. Mataas yung, pang, yung native.
Walang panabong si Borong.
Oo, oh, tama.
Hanggang natin yung panyabong mataas talaga.
Kung ako siguro ikaw, sinakal ko na.
Kang farmer sine.
Ota!
Ay, di ba?
Dali po.
Eh, di mawawala ng asawa. Sasaknan.
Ba, may, may anak ba?
Wala.
Oo. Oh. <laughs> Boyfriend pa lang yun. <laughs> Di ba?
Kangkong ilan?
Ikaw talaga, Lolo.
Kangkong.
Kailan ka mauuntog? Umampasing kaya kita ng ampalaya. Ayan o, patola.
May sitaw ka na siguro, no?
Wala pa.
Apasin mo ha.
Wala.
Huwag mo ako nga ampasin, wala ka ng...
Wala.
Ay, ilan nakaisip-isip, ano?
Parang na, di mo na kami papel, Ate Alice.
Oh, what? Oh. Busy kami.
Scam. Parang mo na Ate Alice.
five thousand lang ang pera ko. Wala nang laman yung A T M. Sakto. <laughs> Ay. Ano kaya mabibili natin, Ricardo, sa ano? Isang ano lang, ang paa.
Kalabasa.
Kalabasa.
What pwede naman pinapasay sasali.
Kangkong.
Sampalok, eighty.
Karo.
May matigas.
Oh, ampalaya magkano? Ilang kilo yan?
Ano to? May, may git, kulang tatlong kilo.
Pwede, pwede pa rin. May talong na, ay ano naman eh. Oo, yung talong naman eh, libre ko na. Meron akong mapipitas doon.
Mahal din ang talong ngayon, kuya. one forty.
Magkano yung kilo pala ng pipino? Ha?
Dose.
sixty pesos.
Dose.
Tatlong kilo, one eighty lang.
Ayun ako, pichik.
one eighty, tatlong kilo.
Chatrat.
Ah, para alam kong ibebenta kung pag linagyan, ginawa kong salad.
Hindi ka magbo-broccoli.
Sitaw.
Oli.
Ha? Hindi, hindi.
sixty-five lang, mura ngayon. Marami pa yung dilaw mo, di pa naubos.
Ma, muna pa itang kalabasa.
Ha?
Yung dilaw.
Meron pa eh.
Meron pa isang galon doon.
Sili, one eighty.
Oo. Okra.
Ah.
Parang di na ako pupunta bukas. Magkano natalo ni Borong?
Konti lang.
Magkano? twenty thousand. Ha?
five thousand lang, konti lang.
Ah, five thousand ang talo.
Di naman siya yung naglaban. Pumunta lang doon.
Kahit na. Sugal pa rin.
Hong Kong. Hong Kong, hindi.
Oo, oh, bigyan mo akong tatlong tali.
Apat na fifty. Kalaban ako talagang Kafarmer. Balo kayo?
Bakit? May mali ba sa sinasabi ko? Ha?
Wala.
Tama, mali ba yung payo ko?
Hindi.
Oo.
Maganda nga yung payo mo. Ah, magkwenta mo na lang.
Maganda nga tayo. Para,
Takang bibi.
Eh, sinasabihan ko din siya.
para magigising. Para magigising nga.
Mag- mag-iba ng libangan.
Para nga magigising.
Oo. Yung kalapati, pwede naman yun eh. Huwag lang hahaluan ng sugal. Kasi may gastos na nga yun, yung pakain mo, di ba?
Bawa bibili ng pagkain, karami.
Oo. Okay lang yun. Pero sasamahan mo pa ng ano, wala na.
Mas na yung benta ko.
Kasi kahit manalo ka na, ibabalik ka eh. Hanggang matalo ka na. Ganon yun. Pag natalo ka na, kukuha ka na naman sa puhunan ni Lolo. Oh.
Ubus na naman.
Oo. Di nila alam yung logic kasi ng addiction sa sugal eh. Okay.
Yan na ba?
O siyempre, libre muna ngayon ha.
Tan amo na.
Magkano sa'yo, brother? Aabot kaya yung pera ko?
Kahit makulang ka dyan, pa, bakit ba?
Hindi, ayoko nang uutang. Siyempre.
Kuya,
Magkano yung kay Lolo?
one three seventy.
Paro po.
Timbangin mo daw dili. Kulang
Pampakabit lang, one three seventy.
Abi niya, karipan nigang, siyempre. Ah, kakabalara.
Lara.
Yung kasama na yung sili dyan.
Oh.
Sa, sa, sa amin yung talong?
Sibuyas palang puti pa. Ay, sibuyas.
Hindi pa nagtinda. Nag-ano sila.
Nasaan na yung sibuyas ng puti niya?
Kala sana tinuturo mo yung talong.
Paktura. Lagay mo yung paktura doon. Oh.
Huwag mo na, huwag mo na ako sili.
Parang, parang kulang ah.
Bira ako magbilang ng ano.
Sorry, kala ko.
Sukli.
Akala ko.
Kanya nga nagtataka.
Hindi, kulang ang pera ko eh. Kaya pag marami, hindi ako nagbibilang.
<laughs>
Adi, sobrang isang daan. Dala mo na yung isang daan. Bigay ko yung five hundred.
Pag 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 mapera ako, nagbibilang ako. Ay, hindi nagbibilang. Pag magkano? Yo, magkano? Pipino. Kulang pa ata yung sili. Tatlong kilo. Ilan ba kilo sili? Oo.
Kuha ko dun, kulang to. Dalawang kilo lang.
Yung tare, magkano na lang ngayon? Nagmura na.
two hundred ata.
Pwede pa rin.
Basta ang pichay ko.
May sibuyas na puti si ano ah. Sibuyas na puti. Tayo kay Rosana.
Kaya talaga akong tauli.
May malaki ba? Wala.
Wala ko yung nagpatagan.
Walang ano.
Itang...
Target natin ay yung ano, yung malalaki. Pang sisig. Bawal.
Pao, magkano kilo kayo, Pao?
Tingnan yung binibilang ko, bumibili lang dito. Oh.
Hindi. Hindi ko nga alam magkano.
<laughs>
one thirty lahat.
Tayo. So yung kamatis natin, one thirty. Ito, one hundred. Sibuyas.
Pasila ka no.
Nagmura na yung kamatis, one thirty na lang. Yung sang, yung onion leeks. May, marami akong papaya ngayon. Ma- mas maganda yung papaya sa katawan. Pasabay mo to. Huwag kakalimutan.
Dinala na.
Ha?
Dinala na.
Akin na, akin na.
Bigyan mo pa ako ng ano? Pangsigang. Sisigang akong baboy.
Anin ko to?
Ay, ilagay mo doon.
Para binili
Oo naman, matik na yan. Oo, ito lang.
Isa lang.
Oo. Ito naman ang ilagay natin. Para meron na akong ano doon, ah, radish.
Wala na.
Hmm, kano yung sitaw? Sa, oh, may gulay din ng konti. Para hindi na magalaw yung binili ko. Oh.
Ah, panaya na nga. ninety-five.
Magkano yan?
Eh, na iba sila yung suki mo.
Oh, grabe.
Ay, tayo iba sila
Kaya
Ricardo pa lang, ninety-five na. Na. Pasabay mo na doon, pasabay.
Sabihin sa'yo, mahal yung ano ngayon.
Ha? Grabe ah.
Saan mo yung ano?
one fifty na nga eh. Grabe, Ricardo pa lang nga. Huh! <laughs> Hmm. Mahal lang ano eh. Pusit. Hindi ako makapagpusit ngayon. Anong balita? Bigyan mo nga ako ng uh, ano, kaunting ano, yung ito ka? Yung ito ka? Oo. Bangus. Ano kaya magbabangus tayo?
Hello, darling anak. What do you like, darling anak? Ay, hindi ka agad dumating.
Same, same. Ah.
Kamura ng sibuyas, two fifty. Aba, gusto mong alano kasi eh.
Ah, okay lang na eh. Meron pa naman ako nun.
Ah, meron pa ba? Umalis na sila, Jonathan.
Oo, oh, na yun, may ano siya ngayon, dog show, Friday, hanggang hang, hanggang Lunes.
Kala ko kahapon.
Oo, umalis na sa amin, syempre.
Hindi.
Dito, wala pa, nga, umpisa pa lang.
Eh, yung, na, yung nasa, nasa Bitas, anong pangalan doon?
Kanap pa ni na ka ating kubangus.
Oy, may malengke ko.
Ay malito, te mo pitalan.
At ba, nakon.
Ating kubangus.
Yun nga, iniisip ko bangus eh.
Oy, na, para ano makatadwa kami balik.
Sinigang na bangus, no?
Yes,
Huwag ng baboy. Baboy na naman bukas kakainin. Malaki, dalawa. Yeah.
Isa't kalahati lang po.
O tatluhin mo na. Yeah.
Ay, dos one fourth lang.
Okay, isang kilo. Mga ilang piraso na po kaya yan?
Ano, malalaki po.
Pangsigang.
Pasigang lilima.
O sama mo yung ano, yung uh, siyempre, laman loob.
Yung laman loob, ano?
Anyaman na ito.
To! Itang ligaw.
O ano daw ang balita?
Imbalita, the same.
Ah, anong pangalan yung taga-Bitas na siya?
Ah,
Nagbablog din yun eh.
bitas, bitas. Ay, hindi ko, hindi ko kilala.
Balik bahay di Canada naman siya. May bahay niya dyan, Arenas ba o?
Ah, si ano, Handy Money.
Oo, ganyan. Yung, yung huli-huli niya doon, nagpabili niya sa ano.
Yan.
Handy Money, pumunta na naman dito?
Hindi, matagal na yun siya. Sabi, hindi ba bumalik hanggang ngayon?
O baka nasa Canada uli.
Ay, baka nasa Canada. Yung isang nagbaba-vlogger.
Hmm.
Taga-Bitas ba o Arenas na sa may bahay?
Ala!
Arenas po ata, sa may Magalang.
Sa San Fernando ata yan.
Iya, tingin balik kayo ng ito pa. Magsagi pa mi kayo damuro magbilis ha.
O si Ate Dalaga, hindi pa.
Bigay mo kay nanay mo. Ayaw niya.
Binigyan ko lang siya ng sapsap kahapon.
Ah, ah, ito pa.
Paksiw lang.
Nya, pangalapan mo. Na ako nalakan eh.
May ang kambuano ko pa kayo. Sinabi ko lang kaya
Hmm. Usapang waiting ito ah. Nanghihinayang sa numero. Ay, di ka tumaya. Sana nanalo ka. <laughs> Usapang waiting. <laughs>
Ay, muli. Halika nita ako ng muli.
Kay muli ya, lugjabong gino, yerli.
Sabi ng tao,
Oh, maipit ka.
ito tingin mo.
May liyan, may liyan. Kasi Pampanga sabi ko.
Wala sa China niyan. <laughs> Wala sa China likaok.
Pwede na to?
Okay na yan.
Anong gagawin mo dito?
Papakain ko sa uod ko. Super worm.
<laughs> Iba-iba naman na inalaga mo.
<laughs> Susubukan ko lang kung kakainin.
Yung ano, anong tawag doon sa isda mo?
Arowana. Ganda, nakita mo na ba? Hindi mo na tama nasilip eh.
Mali yung isda.
Hindi naman nanonood eh, ha?
Isda.
Paano hindi kita sinubaybayan?
Oh.
Pati yung mga picture-picture mo.
Yung aruwana. Aruwana, may isda akong aruwana.
Opo.
Pati nga, ano, pirana.
Eh, bawal yun.
Bawal eh.
Bawal. Pero meron nun.
Pero meron pirana.
Ang problema nun, pag nakawala. Pag dumami.
Kumakain talagang tao.
Hindi tao, yung carnivorous yun eh. Predator siya. Uubusin lahat ng klase ng species sa ano eh.
Oy, ten K.
Ah, yun. Pero, pero yung tao hindi niya kinakagat.
Parang dalag din yun eh.
Ganun.
twelve.
Pag may dugo na yata eh.
twelve. Ketang Ernesto.
Parang gano'n, ayaw ko nakita ko lang. Pero siguro, kakainin pa din. Pero hindi naman gano'n ka-agresibo. Depende sa dami nila. Pagka marami sila, aatakihin ka talaga.
Takil ka. Sa T V o pag umabot,
Kasi napanood ko, lalo na kung may sugat ka, tapos ka na. Amoy nila yun eh.
namin nila yung dugo.
Oo. Sa Ritsan ito eh, no? Siya ba yung may-ari ng Ritsan o nagtatrabaho sa Ritsan?
Oh.
Oo, sila yung may-ari.
Sila ang mga may-ari na.
Pero yung lupa, yung,
Inuupahan nila. Malakas ang Ritsan eh.
oo, saka murang pa, murang bili.
Mura, mura tinda nila. Magaling talaga mga Intsik kahit saan mo dalhin, ano?
Alam mo kasi yung mga Intsik, kuha nilang kahinaan ng mga Pinoy.
Oo.
Ang Pinoy, hindi, mahilig sa social.
Mahilig sa mura. Sa?
Social.
Bakit?
Oh, isipin mo, okay. Nagka, magkaroon siya lang ng kotse, hindi mo na siya pwedeng ano.
Oo.
At diyan niya, diyan nagbase ang Pinoy, ang Intsik. Nung araw, yung nung sila tatay ko nag, nag, nagmamaynila, ang nakatira sa mga building sa Maynila, sa may Intramuros, sa may ganong mga Pilipino, ang Intsik nandun sa ano.
Baba.
After, after twenty years, yung Intsik
Baliktad na ngayon.
Farmers, may ads ka kagad.
ang nandun sa building, ang Pilipino
Oo.
Pag nag-umpisa, may ads na.
nandun.
Ay, matagal na yan.
Pag, oh hindi, yung pagbuhat pa lang, di, di, di pa, natagol.
Ah. Oo, aquarium.
Yung isang namimili dito, Minchik, may hardware pala dyan sa highway.
Mga farmer. Mga aquarium lang.
Misis na namimili dyan.
Oo.
Meron palang hardware dyan sa highway. At saka hindi sila mahilig sa... Yung, yung boss nilang kapatid nung araw, sabi niya, yung relo niya, mag, nagkakala ng isang daang piso yung sa kaunat, uh, wise man o free man.
Luho, sa luho. Oo.
Ola, tingnan, hindi lelo. Ana, ana, ana sabi ng misis.
Ah.
Ito, wala pang snatch. Ayaw yung mga tubo. Wala pa snatch ito.
Oo, hindi ma hindi mai-snatch.
Wapi na mo. Eh, mautak la rin chick ni.
At saka sila, kinukuha na sa,
Tsaka maliit pa na ang anak nila, tinuturuan na nila.
oo, oh, yun.
Parang ikaw.
Tigdakdak niloko.
Tinuturo niyang kalokohan yung ano.
Cartimar mo palang binili sa'yo?
Hindi.
Oh, may maya, maya.
Ay, okay na tayo. Uwi na. Okay na ako doon? Nandun na? Wala ba tayo naiwan? Okay na? Very good. <laughs> Bangus na lang binili ko. Sigang. Healthy. Healthy pa. Oh, di kaya malaglag ito. one thirty doon eh. Malinis na ba yan yung sa inyo? Oh, parehas lang eh. one hundred nga, binawasan, naging one hundred. <laughs> Ano, wala na tayo naiiwan. Ay. Hipon ni Nanay Conching na ano? Yung ano, yung rekadong hipon. Okay lang. Lechon na lang ilagay natin. Mahulog to ah. Hindi ilagay sa loob eh. Baka mahulog eh. Makalog pa naman.
Ayan na, going home na. Mahal ang diesel dito ng ano ah. Enok. So, eh, magpipiga pala ng lechon ngayong nine thirty. Tumawag na sa akin. Tatanong siya kung saan daw maganda mag-exit. Lumagpas naman na sa Concepcion. Kaya, ang punta niya ay, sarap yata nun ah. Nalagpasan natin yung turo, no? Sarap oh. Merienda sana. Pandesal na lang. Ah, meron pa. Tropa. Oy. So, tayo ay, uh, ano ba ang ano natin? Dahil may manok tayo, pwede tayong kumuha uli ng ano. Susubukan ko pala pakainin yung super worm ng mga hasang-hasang. Alam ko magaling din sila sa ganyan kasi may nakita ko isda nga eh. Tinira nila eh. Protein din yon. So, tingnan natin.
Yung may niyog sa ilalim.
Pandi ko.
Busing, pares busing, oh, napagkata busing, oh, apa, masarap yan sa'yo, busing.
Oh.
Kaya kayo po yung ano, naglilitsyon.
Oh.
Ako po yung nag-chat na galak nyo. Wala po.
Ayan. Naka-video ba ako? Hindi na ata. <laughs> Na-distract ako kasi may bumibili ng lechon. Tagalakyos. Sabi ko, tol, sagad na yung presyo namin. Wala na talaga yan. Sabi niya, eh, iba kasi yun sa'yo, boss eh. So, ayun naman, mga farmer. Tapos, ano nangyari? May nakasalubong ako na parang ambulansya. Mamadali. May aksidente ba? At ito pa, abangan pala ng kalapati ngayon. Anim na lang po ang aking uh, original na panlaban, pero dinagdagan ko na naman. <laughs> Kasi lipa lang naman yung ano, yung karera. Ay, hayaan na natin na talagang ano. So, tingnan natin kung uh, yung isa doon, pinipilit ni Nelnel na ilaban, yung galing kay John Jonata. Sabi ko, umuwi na rin naman yan dito. O, pwede na yan, kuya. Isama mo na. Plus yung dalawa pang ano, yung isang dagit. Para kung umuwi na siya, umuwi na siya. Makaalala siya sa amo niya, di umuwi siya. Ayan. Tapos sa uh, isa na ano, bali siyam na naman ang ano natin, naabangan.
Papagawa na ako ng malaking training box din para pang norte. Umpisa tayo ng ano, self self training. Hindi na yung sa truck. So ayan, ah, magkakaroon po tayo ng konting uh, da, tanggal umay sa ating uh, menu. Yung pipino, kaya lang medyo mahal din ang kilo ah. <laughs> So ayun po. Pipino, ano lang, ah, suka lang na may ano, pipino na may suka, kumbaga salad. Tingnan natin kung uh, uh, tanggal umay ba. Kasi marami pong naghahanap ng uh, ano eh. Uy, si Sani oh. Aba, okay. Eh mabibili na naman tayong lumpia. Nandiyan na naman siya. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Baka makalimutan na naman natin pag-ending.